Good evening mga Kalala Sexy. So andito ako sa aking anak, dito sa aming lote sa Bungahan, Lian, Batangas. Ayan. Nasira pa lang ba ako din eh, oh. Laki nasira sa ilog. Oh. Bakit?
Sabi ko eh.
Tulak. Doon na mababa eh, oh. Lakad na lang kaya.
Layong yan.
Lapit yan. Punta kami ng Bungahan. Ayan. Ito kami dumaan sa may Eco Park. Naku, laki ng apa na ano sa ilog ah, oh. Nawala yung creek. Nasira. Oh, laki na nagsi ano ah. ah. Laki na nasira dito sa ilog. Maganda pag gano'n yung gano'n. Para ano, ay, daming isda. Ang laki nasira sa ilog ng Lian, no? Yan, ako, Diyos ko po.
Ayun may lusog ng po. Ewan ko bakit ganyan ginawa.
Ang laki na ng ano, binaba.
Sa ibabaw.
Ang laki na nasira. Ang laki na nakain. Eh, pero ang daming isda. Ayun, maganda pag gano'n ang gagawin niyo, no? Awa na. Kinakain na ng baha ang ano, mga lupa.
Yung bato-bato
Dati nadadaanan pa yan.
Trabaho ko dyan, katrabaho ko dyan ng araw ilang pasay.
Yung sa ilog.
Ewan ko saan kasi din eh. Hawak ng
Nangangawit daw sila. Hindi ako na nakain din eh. Dito kami papasok.
Ay, yung ano, na.
Lang.
Yan po.
Anay! Yan. Ito yung daan papasok sa aking ano, sa aming lote. Yan. Dito na kami. Yan, may papaya. Tatay!
Wala kami na.
Hello! Tatay! Ah, may bibi, manok. Ay, naputak na agad. <laughs> Tatay! Ayan, ang ginawang koral ng aking anak. Ah, may itlog, dalawa. Ang kadami nga. Oh. May kalabasa. Yan, ang saging. Ayan, may buwig na saging. Doon kaya sa kabila. Aba, dami bunga ng sitaw. Kagyus. Ayan ang kagyus. Ito yung pinunla ko. Tapos yan, tinanim dito, anak ko. Marami siya nakuha dito. Naipamigay na sa mga co-teacher ng aking ano, manugang. Ayan. Oh, may binhi na agad. Ayan ang mga kamuting kahoy. Yun ang ibang saging. Ewan kung may bunga doon sa dulo. Ang talong. Ah, diba? Ayan, oh. Yung may ilang kamote na tanim. So, wala pang pambakod. Kaya, ano, mahirap pa. Natatawiran pa ito ng iba. Yan ang gabi.
Tutay. Tutay. So, yun ako ang manok. Tatlo. Dami nito ah. Arinay. Ay. Ayan. Kami ng tatlong manok. Ayan. Mamaya ulit. Mamaya ulit. Ayan. Kami ng tatlong manok dito sa ano, sa bahay ng aking anak. Ay, tapos nang mag ano, katay ng manok, tatlong manok yung kinatay ko dito sa aking anak. Ayan, dito sa bungahan siya. Ayan, tinatadtad na. Ayan, nagkakagulo na.
Lamok.
Carl! Lalaro mga bata. <laughs> Dane! Say hi! Hello! Hello, my vlog! <laughs> Ano sabi? Hello, I vlog! <laughs> Hello, I vlog. Ayan. Sa kulimlim. Ayan, ang ganda ng ano, paglubog ng araw. So, ayan, tapos ako magkatay ng manok. Tatlong manok. Ayan, meron pa ditong ano, itlogin. Ayun, dalawang inahin. Saka isang tandang. So, ayan dito, oh. Dito ako nagkatay. Ayan yung bomba. So, yung kamuting kahoy. So, dito naghukay aking anak ng ano, ng gabi. Ayan dito. Ang dami niya nakuha. Uh, uh, ano, isang isang balde. Dito, itong baldeng ito. Ang dami. Tapos ito, ayan, oh, meron pa. Bubunutin. Tapos sa kabila, meron pa rin doon. Ayan, mga kalola, sexy. Ayan, isang manok, oh. <laughs> Ito naman yung aratilis. So, antayin na lang natin maluto yung aming ulam sa hapunan. Mali, sinaksak. Ano ba sinaksak?
Dito po ba eh?
Ay. Hindi ko alam. Mali, saksak ng sina na rice cooker. Luluto na ng ulam.
Sana pala isa din na, hindi nola.
Hindi na gana rin.
Ay, nako, isa na lang, di pala lutuan mo. Ha?
Dali sa mare mare.
Oh, gugulo ah. Oh.
Hindi ko na magawa circle. Hindi ko nga magagawa circle. Hindi naman circle eh.
Ano yan? Ano yan? Turtle. Ano yan, turtle? At ako, Diyos ko po, nagkalat na.
Labubu!
Oh, naiyak na yung isa. <laughs>
Barangay! Barangay!